Wala ka talagang balak umiyak, Liza? Ni luha wala, mariing bulong ni Shara habang sinusundot ng dulo ng ballpen ang pulang tatak na rejected sa papel na mahigpit na hawak-hawak ng kaibigan. Tila ba sinisigurong totoo nga ang nakasulat. Sa likod nila, sunod-sunod na pabulong ang dalawa pang kaklase. Tsh, akala ko pa naman siya na yung sigurado sa scholarship, tapos bagsak pala. Paano na yung pangarap sa Maynila? Parang karayom ang bawat salitang tumutusok sa hangin sa labas mismo ng guidance office habang nakapaskil sa bulletin board ang listahan ng bagong iskolar. Nakalista ang mga pangalang may katapat na checkmark, ngunit hindi kabilang doon si Liza Mendez, ang dalagang nakapulang blouse at may kumulugong na katahimikan sa mukha. Napakasikip ng pasilyo, parang humahampas ang init ng tubig sa kumukulong kaldero. Sa kabilang dulo, gumigewang-gewang ang isang tropa ng varsity, naghihintay lang ng tea para maikalat. Shara, mahinang ngunit tatalim ang sagot ni Liza, pilit na hindi ipinapahayag ang panginginig ng bibig.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Hindi ibig sabihin na tumahimik ako. Tanggap ko ng talo ako. Nag-aayos lang ako ng lakas para hindi bumitaw. Kinuyom niya ang papel, dinaman ng daliri ang hapdi ng tatak. Pinakatatagong panginginig gayong sa loob-loob, parang binaklas ang sahig na pinanindigan niyang tatayuan. Isang buong taon ng pagsusunog ng kilay, pagtitinda ng fried isaw tuwing hapon, pagtatype ng term paper ng iba, kapalit ng barya. Parang niyurakan lahat sa isang pitik ng malaking pulang tinta. Napa, ewan ko sa'yo girl, si Shara, umiling sabay talikod. Kasabay nito, napatili sa tuwa si Carmela, isa sa mga pinalad sa listahan, mahigpit ang yakap sa bagong printer ng certificate. Sa sandaling iyon, nagtilian ang mga kaklase. Libre pang sit Carmela! Lalong pumuno ng ingay ang koridor at kitang-kita ni Liza kung paanong humaba ang pagitan sa pagitan niya at ng ibang nakangiti. Parang nagkaroon ng invisible na pader sa mismong lapad ng pasilyo. Sa kamay niya, luwat lampas sa gilid ang kapirasong papel na rejected, tila sumisigaw ng sarili niyang kahihiyan. Pero bago pa tuluyang bumuhos ang pag-aalispusta, lumabas ang guidance counselor na si Ma'am Dora. Bahagya pang humihikap, inayos ang salamin. Alright kids, walang angas dito sa hallway. Yung mga pumasa, congratulations. Yung hindi, don't lose hope. Nakatitig si Ma'am Dora kay Liza at sa isang kisap mata ay tila ipinapasa ang huling patak ng pag-asa.
"Iha, kung gusto mo, bukas pag-usapan natin alternate options." Tumango si Liza bagamat nakayuko. Marahang dinukot ang lumang coin purse sa bulsa. Nangako sa sarili, "Isusulat ko lahat ng paraan, kahit maliit, kahit marumi." Malaespasol ang alikabok na hinarap niya sa pauwi. Tatlong sakay ng jeep mula sa Barangay San Esteban papuntang bubong nilang yero sa mismong tambakan, kung saan nakaabang ang Nanay Melba. May hika pero hand-stitch pa rin kumukumpuni ng lumang uniporme ng iba. "Anak," halos paus ang boses ng ina. "Na kumusta ang result?" Hindi nagsalita si Liza. Huminga nang ng malalim, inilapag ang papel sa lamesa na kulay kalawang. Kumalampag ang hangin sa pagitan nilang mag-ina. Ngunit bago pa man pasuko sa luha ang ina, naglagay si Liza ng dalawang termos ng dinikdik na mais at kape sa bayong. "Tay, Nay, babalik ako bukas sa school, hindi pa to dulo." Ngumiti ang ina ng pasilit sabay hinaplos ang buhok ni Liza. "Kung gan ka katatag, anak, baka kaya mo pang malampasan pati ang pulang tinta." Sa mga susunod na linggo, naging alamat sa campus ang babaeng inagkaitan ng scholarship pero hindi bumitaw. Pumapasok si Liza ng mas maaga, nagbubura ng chalk sa blackboard kapalit ng libreng photocopy, nagte-take down ng notes para sa kaklaseng may lagnat kapalit ng barya. Pumapasada ng sari-saring online microtasks sa lumang cellphone sa gabi. Kahit nangingitim na ang eyebags, tuloy-tuloy ang pagsumamo sa guidance library. Nagbabaka sakaling natitirang grant. Isang hapon, sa kantina, habang kuyom niya ang pulbos na pandesal, bigla siyang tinapik sa balikat ni Mang Gimo, tiyuhin ni Carmela at kargador ng bodega. "Iha, narinig ko kahapon ang conversation niyo sa guidance. Halika sa workhouse bukas, kailangan namin ng taga-encode ng inventory. Di man kalakihan, pwedeng pandagdag yan." Pumintig ang puso ni Liza. P two fifty kada gabi, doble sa kinikita niya sa isaw. "Oo, Mang Gimo, present ako." Bawat numerong tinitipa niya sa gabing malamlam, bawat gastos na iniipon, unti-unting tumataas ang maliit na ipon. Pinasa niya ang P U P Entrance Scholarship kahit lampas deadline, nag-email ng nagmamakaawa, nag-submit ng extra essay na nobelang dawang ibong salita tungkol sa pagkain na sumasalamin sa resiliensya ng Pilipino. Nilalagyan ng footnote mula sa sarili niyang karanasan. Sa isang linggo, anim pang rejection ang dumating mula sa iba't ibang foundation. Pero sa ikapito, kumislap sa inbox ang subject na Provisional Acceptance, Global Girl Tech Fellowship. Hindi full scholarship pero may monthly allowance na sapat pang commute at pambayad sa tuition ng mathematics major sa State U. Napatili si Liza ng walang tunog, sumabog ang luha, yakap si Nanay Melba, halos gumuho ang kubo sa sobrang tili nilang mag-ina. "Nay, may liwanag!"
Pagkalipas ng apat na taon, sa kabila ng pag-commute ng tatlong jeep, dalawang tren at isang tricycle, sa kabila ng tatlong beses na pagkakaltas ng allowance dahil na-delay ang sponsor, sa kabila ng pagkakasakit ni nanay na kailangan niyang mag-double shift bilang tutorial coach, nagtapos si Liza summa cum laude at napili bilang isa sa sampung pambansang iskolar ng isang multinational data firm sa Singapore. Nag-viral pa ang graduation speech niya nang i-upload ni Mang Gimo. "Kung dati pong red stamp ang tingin niyo sa akin, ngayon po naukit ko na yan ng red seal ng tagumpay."
Kaya naman nang makalipas ang pitong taon, isang liham ang dumating sa email ng Guidance Office ng Saint Gabriel High. Subject line, Invitation, Commencement Keynote Speaker. Pero sa halip na profesor o politiko, nakalagay ang pangalang Engineer Liza Mendez, Director of Analytics, Quasartech S E A. Hindi agad makapaniwala si Ma'am Dora. Di ba yan yung batang na-reject dati? Nitong mismong graduation day, bumalik si Liza, kumpiyansang naka-maroon suit at may I D lanyard ng kumpanya. Ngunit bitbit pa rin ang lumang kraft folder na naglalaman ng rejected letter. Sa backstage, sinalubong siya ni Carmela, ngayoy isang guro rin sa eskwela. Yakap ng mahigpit, "Liza, sobra akong proud sa'yo!" Ngumiti si Liza, binulungan. "Yan din sana ang sabihin ko noon pa, pero di ko makuha yung pagkakataon." Sa entablado, hinapot ng M C ang mikropono. "Mga magulang at mag-aaral, ikinararangal kong ipakilala ang bumalik upang bigyang liwanag ang ating seremonya. Ang dati niyong kamag-aral na minsang nabigo, Engineer Liza Mendez." Umalingawngaw ang palakpakan, pumalakpak pati guro, pati dating guidance counselor. Ngunit bago magsimula, marahang tinaas ni Liza ang pumusaw ng papel na rejected, naka-frame parang diploma. Nagtaka ang mga kabataan na nasa first row, habang ang ilan lumunok sa kabog ng dibdib. "Alam niyo ba?" Panimula niyang buo ang boses. "Kapag tumatak sa'yo ang pulang tinta, dalawang bagay ang pwede mong gawin. Either sukbitin mo yan sa likod hanggang maubos ka o gawing tatak upang tumindig ka ng mas mataas." Bumuntong hininga siya. "Sa hallway na yon kung saan karamihan sa inyo ay dumadaan araw-araw, doon ko unang narinig na sigaw ang pangungutya at nagbingi-bingihan ako para mas marinig ko ang tibok ng sariling hangarin." Kumislap ang projector. Ipinakita ang timeline niya noong naglalako ng isaw, noong nag-e-encode sa bodega, hanggang sa graduation at unang pirma ng kontrata. Kung nakukuha ninyong isipin na ang tagumpay ay isang pader na binabaklas ng diploma, let me clarify.
Minsan pako lang yan na isinusuksok mo sa dingding ng kahirapan para makasabit ng bagong hakbang." Napaiyak si Ma'am Dora, hawak ang panyo. Naalala niya ang mga sandaling hindi niya kayang i-hug si Liza dahil tadtad sila siya ng appointment. Sa likod ng stage, napapigil ng hikbi ang nanay ni Liza. Ngayon ay nakasuot ng maayos na blusa. May oxygen inhaler sa bag, ngunit matikas ang tindig. Sa gitna ng taginting ng palakpakan, humakbang si Liza pababa, lumapit sa scholarship board na nilipatan ng bagong modelo. Kinuha niya ang plaka may mga pangalan. Pinatungan niya ng bago, Liza Mendez Memorial Grant para sa mga tumanggap ng pulang tinta ngunit may asul na pangarap. Nakapirmi ang mungkahi. Bawat taon, tatlong estudyanteng na-reject ngunit may proyekto ng community impact ang sasaluhin ng grant. Sa dulo ng seremonya, nagbalik si Shara, ngayoy isang H R recruiter. Nakangiti siyang lumapit, bit-bit ang resume. "Liza, baka may opening ka sa Singapore." Tumawa si Liza, inakban si Shara. "May mas malapit sa Manila branch pero critical requirement, marunong tumanggap ng tatak kahit minsan rejected." Nagngiti sila. Alat ng luha at alat ng tawa'y nagsama. At sa unang pagkakataon, hindi bilang estudyanteng naputulan ng pakpak, kundi bilang diwata ng hangin na humihip sa pakpak ng iba, naglakad si Liza sa parehong pasilyo. Ngunit ngayon, sa bawat yapak niya, may sumasabay na pag-asa ng batang hawak pa ang liham na may pulang tinta. Ang mga luha noon ay ginawang tinta ng bagong kontrata ng kabutihan na nagpapaikot sa mundong dati tila hindi naman sapat ang espasyo para sa kanya. Ngayon, lumuwag ang pasilyo. Hindi dahil lumaki ang gusali, kundi sa bawat hakbang ni Liza, may binabaklas siyang pader ng pangamba at may binubuo siyang tulay na tatawirin ng susunod na batang bahagyang nanginginig ngunit tangan ang lihim na alam na alam na nila. Ang pulang rejected ay pwedeng maging pulang alpombra ng pagbabalik kung hindi ka bibitaw hanggang ikaw naman ang tumindig sa entablado.